Ay, matawagan na nga si kuyang technician. Papagawa ko na naman tong ref namin. Yung ref naman ayaw na ulit gumana. Tawagan na. Ito yung number niya. Nandito yung number. 0910. Hello? Hello po, kuya. Kuya Dudes. Hi, kumusta po? Oh, pwede po rin niyo akong puntahan ngayon dito. Papagawa ko po yung ref. Opo, ayaw gumana. Yung ref naman po ang nasira. Pwede po kayong pumunta ngayon? Ah, sige po, antayin ko po kayo ha. Sige po, salamat po. Bye-bye po. Ay, yari na ata si kuya.
Opo.
Ay, kuya. Kayo na pala yan. Kayo po yung magagawa ng ref.
Ate. Alam mo na naman eh. Kilala mo na nga ako eh.
Opo, kayo po. Ano, ipasok po. Kuya, tsinelas. Ito po, ayan po kuya. Ayaw na naman yung gumana. Yan. Teka lang po, bubuksan po natin ang ilaw. Para maliwanag. Ano naman yan umandar. Para tignan nyo nga po. Ayan, ayaw na naman.
Paano ating nangyari?
Ayaw na naman yan siya umilaw. Di ba nagawa nyo na yan dati? Ayaw umilaw. Ngayon, ayaw na naman umilaw. Hindi ko alam kung bakit. Yan lang naman po, pero yung freezer, okay naman po. Ayan lang, ayaw umilaw. Yan, baka tayo na umilaw. Dala nyo na naman yung inyong tornilyong matilis, matulis.
Siyempre naman, lagi natin dala itong mga tornilyo matulis.
Ano kayang sira niyan? Tayo gumana. Naka-on naman po yan. Nakasaksak yan eh. Pero ayaw umilaw. Nakasaksak po yan. Ayaw lang talaga umilaw. Baka po yung ano ang sira. Ano yung ilaw. Ilaw lang po ang sira. Ano? Ayaw umilaw eh. Kuya, ang bango mo ah. Ba, si Kuya bagong ligo.
Si, ano, asawa mo ate?
Wala dito, kuya. May trabaho po yun. Mamaya pa yung dadating.
Aga ate.
Mamaya pa yung dadating, kuya. Sira na naman nga. Di ko alam yung ilaw lang yan. Ayaw gumana. Pero yung yung freezer po, okay.
Gusto mo lang makita yata yung screwdriver ko eh.
Baka ganun nga, kuya. Kasi lagi, ewan ko ba't lagi nasisira yan. Di ko alam ba't lagi yung nasisira. Gusto ko makita kasi ang cute mo daw.
Nanonood na naman ako.
Ha? Umilaw na, kuya. Anong nangyari, kuya?
Ano po nangyari sa ilaw?
Okay lang ate, na lumuwag lang.
Ha? Ah, alam mo po yung ano? Ano ba yung sira niyan?
Lumuwag lang yung ano niya, yung mobilya niya. Oo ate.
Ayun, ganyan pala.
Lumuwag lang.
Di ako yung nadidevelop na sa iyo. Kasi lagi kang nandito.
Si ate naman.
Tsaka gusto na kita lagi tawagan. Ay, ngayon. Oh, may pakis pa si kuya.
Ang bango.
Uy, huwag ka masyadong pumasok dyan. Ano po ang nandyan, kuya?
Ate, anong ginagawa?
Tawagan ko, wala naman po.
Wala, basta nakaupo ka, nakahiga. Ganun. Wala ang ibang pinaglilibangan.
Sarap buhay.
Hindi. Ate.
Aba! Ayapos ka na, kuya.
Oo.
Aba.
Walang.
Makaabutan ka ng asawa ko, kuya.
Eh, hindi ko naman sinasadya eh.
Huwag na. Salamat po.